Kim Chiu.
Kim Chiu, Kim Chiu, eh, siyempre, inaabangan siya sa PBB, di ba? Isa siya sa mga host, di ba?
Correct. Sobrang busy, no, Tito?
Inaabangan din kung kailan ba sila aamin ni Paulo Avelino tungkol sa sinasabing relasyon nila.
<chuckles> Nakakakilig sila sobra.
Ikaw, naniniwala ka na magjowa ang kimpau?
Feeling ko ano, something special, gano'n yung tingin ko. Pero parang feel ko baka getting there, parang gano'n.
Oh. Pero anong mas gusto mo, kimpau o siopao? O kasi pag siopao, nakakagutom ang dating.
Oo.
Oo.
<laughs>
Kasi Kim Chiu, tapos Paulo, di ba? Kaya iba tawag sa siopao.
Oo nga. Siopao.
Oo, di ba?
Parang maganda yung kimpau eh, nakakakilig.
Mas gusto mo yung kimpau.
Tsaka ang dami nilang mga behind the scenes na ang nakakakilig, Tito.
Pero, yeah, mga ganun. Pero ako, alam mo ang gusto ko, siopao. Kasi mahilig akong kumain, di ba?
<chuckles> Ako siomai, siomai.
Ikaw ba, wala kang mga, oo. Pero wala kang mga siopao na ginagawa?
Wala pa naman, Tito. Very soon.
Yeah.
<laughs>
Okay.